Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
You said, and I specifically remember ang sabi mo, iba kasi yung, although meron tayong batas, 'di ba? Pagdating dun sa kanilang pinagtatrabahuhan, iba yung labor laws nila minsan. So, paano mo mame-marry yung kaibahan ng batas natin sa batas ng ibang bansa na nakakasakop sa ating mga migrant workers?
Eh, dapat nagde-deploy lamang ang pamahalaan ng mga migrant workers o yung mga overseas Filipino workers doon sa mga bansa na kumikilala sa karapatan ng paggawa.
Mm.
So hindi tayo pwede dapat mag-deploy ng mga OFWs sa mga bansa na talagang blatantly ano, yung kabi-kabila yung paglabag sa kanilang karapatan
Mhm. Mm.
Mm.
bilang manggagawa at bilang tao. At yaan ay mandato ng batas sa gobyerno. Kaya napansin mo, hindi ba, kapag ka nagkakaroon ng problema sa ibang bansa, eh, nakikipagpulong ang ating pamahalaan at minsan tinatakot natin sila na hindi na kami magpapadala ng mga Filipino sa inyo.
Mm.
So that has to be clarified. Yaan ay nasa balikat ng pamahalaan na tiyakin na
Mm.
Mm.
yung mga Filipino ay laging naiingatan at kung napunta sila sa isang bansa na magulo o napunta sila sa isang bansa na hindi naman talaga sila qualified kasi minsan mga minor de edad ay pinepeke ang mga dokumento para makapagtrabaho sa ibang bansa.
Oo, correct. Oo.
So yung mga ganyang sitwasyon, eh sa batas automatic dapat may repatriation yan.
Hmm.
Ibig sabihin, eh dapat maggasta ang pamahalaan para pauwiin yung mga OFWs natin na napapahamak sa mga lugar na yan. Ngayon, halimbawa, ikaw naman ay nakapasok na sa isang bansa na kagaya ng Pilipinas ay may labor laws.
Mm.
Alam mo, Miss Jen, unang-una sa lahat, universally, eh halos pare-pareho naman ang batas ng paggawa. Ang ibig ko sabihin, wala namang labor laws na very restrictive against laborers.
Mhm.
Mm.
For the most part, lahat ng bansa ay nagkasundo na yung mga minimum na requirements ng protection sa mga manggagawa ay andiyan.
Mhm.
Kaya lang siyempre ang problema, yung employer na pinasukan mo mismo, yun ang nagiging problema natin.
Hmm.
Mm.
Ang unang tanong dyan, ikaw ba'y naaabuso? Yung bang pinapagawa sa'yo ay lampas or labag doon sa kontratang pinirmahan mo? Di ba? Ikaw ba ay hindi napapasweldo ng tama? So kung may mga ganyan yan, may paglabag yan, at kailangan tumulong ang pamahalaan na mabigyan siya ng protection kasi pag nasa ibang bansa siya, nag-iisa siya eh.
Yeah.
So yung kanyang kalagayan ay dapat itugunan.
<clears throat>
Pero kasi syempre babalansihin natin, may mga sitwasyon din Na yung tao mismo ay ayaw niya yung terms and conditions ng kanyang kontrata.
Oo.
Mm.
Pagdating doon, nahihirapan pala siya. Naalala ko may kliyente ako dati na ginastosan ng husto nung kanyang kapatid. Eh, alam mo ilang daan libo ginastos para lang makapag-abroad.
Mm.
Pagdating sa Taiwan, eh, sa construction pala siya magtatrabaho.
Naku.
Ayun.
Eh, after 3 months tumatawag na, parang ayoko na dito.
Mm.
Oo.
Nandidiri ako sa semento, hello.
Oh, wow. <laughs>
Pwedeng hawakan ng mga bakal. So in other words, nahirapan pala siya.
Oo.
So kaya kinakailangan binabalanse din yung interest ano.
Ganun pala yun.
Oo.
Bagamat pinoproteksyonan natin yung paggawa, yung ating pamahalaan naman pag pumupunta doon, tinitingnan din kung ano yung tunay na istorya.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!